Yan na. Yan na mga ka-province. Yan, laki ng salap.
Ay putay na nagalaw.
Yan, laki ng salapang ni Reggie.
<laughs> Hirap ng panghuli ng katangay. <laughs> Hati, hati ay sa gitna.
Hirap, basag.
Kakaawa man ang katang.
Ay puti. Ay, aray ko. May tinik.
Ng dagat.
<laughs> Sa dagat.
Ito po yung huli namin, oh. Ayan, oh.
Alam na magkamsang.
May mangga sa laot. <laughs>
No?
Walang itak eh.
Kailan ang sunod na pangilawan na ito?
Hindi ko lang alam. Pag kanya, pag
Tatalebe, ano yung huli mo, Tatalebe?
Tapos
Tatalebe, tingnan daw. Ay, yung huli Tatalebe, oh. Oh, hindi yan.
Ayan.
Nahuli. <laughs> Isusuo, may ba't may sipit yung suso mo?
May malaki ka pa dyan.
May malaki sa kasag yan, Tatalebe, patingin daw. Tatalebe, patingin yung malaki sa kasag. Saan? Malaki kasag. Ayan po yung huli ni Tata Lebe. Ayan, ayan pala yun. Ayun, oh. Oh, laki nga naman. Galing talaga ni Tata Lebe, oh.
Ano nga rin? Gulong. Makakain man daw yan.
Okay.
Yung lugar natin, nasa
ano?
Pero boss, yun, oh.
Ay, ang taba.
Ay,
Ay, oh, guys, oh.
Semoneng, semoneng.
Ito sa hugasan natin. Sunod mo dito yan.
Oh, may tinik pa.
Hindi, kaya.
Yoy.
Ay, yung dilaw lang kakainin dyan. Ay, ang tawag dito?
Kaya, tapi kita. Kaya.
Tutok mo.
Ayan, oh.
Tawag ka sa
Ah, yan. Kala ko yung bakbakan mo na agad eh.
Kaya,
Yun.
Talebe, na pa. Ukto na nito Talebe, ilaw.
Gigi.
matamis-tamis to.
Gigi.
Tigisa tayo sa bigyan mo.
Wow. Ako din. Dito.
Yun, oh. Ay, kaunti. Hugasan mo. Ba, may buhangin. Tamis-tamis ay.
Kaya na.
Naramdaman sa kamay.
<laughs> Oh, kuha din eh.
<laughs> Kuha ka doon ng isa. May isa pa.
Salang.
Ay, yung isa pa, baakin mo.
Yun oh.
Taba ay.
Gigi.
Malinaw ba sa mukha ko? Kita ba?
Ha?
Kita ba mukha ko?
Kita naman. Akin na, tatalong ko yung mukha mo.
Paris.
Oh, yan.
Ano? Kaya mo, pare, na
Ito. Ito na.
Swaki.
Swaking man.
Lugin taba ay.
Yun oh.
Ah.
Wala kain na.
Sarap. Parang yung ano, aligi.
Lagi yung katak.
Dapat natin Nakuha natin kanina, Mare. Ngayon na eh.
Eh, <laughs>
Pagkakalaki na.
pambayo ko lang to si Murang.
Ano yun? Gusto niyo natuto. <laughs> Buti yung butiti gusto kainin dito. Sa akin ayaw. <laughs>
Hindi, dinakma niya kanina yung kay huli ni Mare nilagay. Lipin laki pa man.
Iba yun yung mahaba. Hindi, ito po.
Sarap. Grabe. Mangga, oh, tingnan.
Tungga ka sa bato.
Guys, anong tawag niyo dito? Kinakain ba kaya?
Tapos sa
<laughs> Laki mangga.
Dali.
<laughs>